Tatlong Pilipina magbubukbukan sa Miss International 2025 sa bansang Japan. Let's take a look.
MAKULIT PH, your pageant lover channel. Mag-subscribe ka na!
Hello pageant lover! Hello Philippines! Welcome to my YouTube channel. Sa darating na Miss International 2025 na gaganapin sa Japan ngayong November, tatlong pambato mula sa iba't ibang bansa ang tiyak na magbibigay ng inspirasyon at pride sa ating mga Pilipino. Hindi lang iisa kundi tatlo ang mga dugong Pilipina na lalaban sa prestihiyosong stage na ito. Mula sa Australia, narito si Bella Dela Cruz, isang Filipina Australian beauty na nagdadala ng kanyang ganda at talento sa pandaigdigang entablado. Kasama rin natin si Myrna Esguerra, ang ating sariling pambato mula sa Pilipinas, na siyang tunay na representasyon ng grace, intelligence at pusong Pinay. At hindi rin magpapahuli si Allyson Ee, ang Filipina-Malaysian stunner na kumakatawan sa Malaysia. Bitbit ang kanyang Pinoy heritage at dedikasyon na ipakita ang ganda at ng diversity. Sa pagkakaisa ng tatlong reyna na ito, mas lalong nakaka-inspire isipin na kahit saan mang dalhin ng pagkakataon ang isang Pilipino, dala-dala pa rin natin ang lahing may pusong palaban, matatag at may malasakit. Nakaka-proud isipin na sa isang international pageant, dominated ng mga queens na may dugong Pilipina, pinapatunayan na hindi lang ganda kundi pati ang values at culture natin ay kinikilala sa buong mundo. Truly, this is a shining moment para sa ating lahat. Isang pagkakataon na ipakita na ang pagka-Pilipino ay hindi nasusukat sa bansang kinabibilangan, kundi sa dugo, puso at diwang dalang-dala saan man mapunta.